Boss, boss, boss. Oh, unsa man? Boss, tama-tama, boss. Birthday mo pala ngayon.
Oh, bakit?
Yun, may magandang akong ano sa'yo, boss, balita, boss.
Ano yun?
Pag birthday mo, di ba? Mas maganda yan pag may ano, mga ganyan. May bago dun sa skin mo. Bago lang. Ang ganda, boss. Pang ganyan yun. Tara, punta kita.
Ayoko na ng ganyan. Kasi sawang-sawa na ako sa mga ganyan. Yung lahat ng mga babae dyan, sa mga bar, lahat yan, kilala ko na yan.
Ah, talaga?
Kahit sa pang-amoy. Pang-amoy lang kengkeng nila. Alam ko na yan. Amuyin ko lang yan, yung kengkeng nila.
Alam mo na yung pangalan.
Alam ko na yan.
Kung taga saan sila o hindi.
Oo, sa purok, sa barangay, sa ano yan. Kilala ko na yan.
Ay, na. Kilala mo pala yan.
Oh, gusto mo, subukan mo ko. Sige.
Ah, sige, sige ha.
Pumunta ka doon sa isang bar doon.
Sige.
Yung doon, sa malapit.
Subukan kita ha, kung sino, anong pangalan, kung taga saan.
Papaamuyin mo lang ako.
Sure ka?
Malalaman ko agad yan kung sino yan.
Sige, sige ha, sige, sige, boss.
Sige.
Subukan kita.
Sige.
Sige, sige.
Punta ka na.
Punta na ako, boss.
Sige.
3 hours later.
Boss, boss.
Oh.
Oh, dito na ako, boss. Ito. Ito, boss.
Ano ba yan?
Oh, ito.
Na yan?
Ito, inano ko talaga to.
Sige.
Oh, hindi talaga ako naghugas. Hindi ako naligo. Oh, hindi ako naligo para tingnan ko kung malalaman mo ang pangalan at kung anong barangay. Ha?
Oh, sige.
Ah, sige.
Aamuyin mo ako.
Hawakan mo.
Ah! Tragis. Kilala ko yan.
Ah!
Si ano yan? Si Loripe.
Yeah, boy.
Oh!
Yung taga ano, Zone 3, Barangay Mapula.
Ay, putragis, alam mo talaga.
Kilala ko yan. Sexy, sexy niyan eh.
Oh!
Oh, di ba?
Ay, putragis, sa pamagitan lang ng amoy.
Kilala ko yan.
Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa.
Sige, subukan mo ulit ako.
Sige, sige ha.
Sige, punta ka ulit.
Sige, subukan kita ulit. Puta, alam mo.
Oo, kilala ko na yan.
Grabe. Sige, isa pa, boss ha.
Sige.
Sige.
3 hours later.
Boss, boss, dito na ako, boss. Uy, anong ginagawa mo dyan, boss? Anong ginagawa mo dyan?
Ano ba? Istorbo ko sa exercise ko ah.
Ah, gano'n. Eh, ito muna, ito muna.
Sige nga.
Paki ito. Hindi mo talaga ito malalaman.
Ano yan?
Sa kabila sa ano to. Ito, yung may bago yun, bago. Hindi mo talaga ito malalaman kung sino.
Bago na naman yan. Sige nga.
Oo. Ah, sige, sige, sige. O, ano nga?
Sige nga.
Ah.
Ay, nako. Si ano yan? Kilala ko yan eh. Si Laila. Zone 8. Taga Barangay Mahogany.
Nice. Putragis, alam mo.
Oo, kilala ko na yan. Sa'yo nga sabi ko sa'yo. Wala ka nang magagawa.
Ay, na.
Kaya ayoko nang lumabas.
Kaya ba?
Nakakasawa na yung mga babae dyan sa bar.
Na, daanan mo pala yan lahat dyan?
Oo, nadaanan ko na yan.
Na. Isa, isa. Last na lang, isa.
Oo, sige, sige.
Hindi mo na to malalaman kung sino. Hindi, last na talaga.
O, sige.
Maniniwala talaga ako sa'yo pag
Basta last na yan ha.
last na to, last na to.
Sige.
Grabe to si Lilo. Oh, the best talaga, boss. Sige, boss.
Ang chubby yan eh.
Oo nga eh.
Sige.
Grabe namang pang-amoy ng taong bossing ko na yun. Amoy lang, alam na kagad yung pangalan. Amoy lang ng pakingking na. Sin ano kaya para ano? Ah! Alam ko na. Alam ko na. Ito. Hindi mo na talaga alam. Hanap-hanapin mo talaga to. Tingnan ko na. Hindi na nga na.
Ano?
Ah, grabe. Ah. Oh! Tingnan na natin. Mamaya. Grabe. Oh, ang amoy. Nakakaya, nakatapang. Tingnan nga natin. I-ano natin to. Para yung amoy, di mawala. Regalo to kay Bossing. Hindi to mawala. Sigurado, hanap-hanapin yan. Yan, mga punta na ako kay Bossing. Boss! Boss!
Oh, bakit?
Yun, yun. Ito na.
Yan na naman?
Oo. Nilagay ko talaga sa plastic, Bossing.
Oh, tragis, kahit saan mo ilagay yan?
Oo, para yung amoy niya, yung magbungkag ba? Magbungkag talaga. Hindi talaga yan magbungkag sa loob. Yung amoy yan.
Alam ko na yan eh.
Hindi mo tuloy. Bago to, boss. Bago. Ikaw mismo yung magtanggal, boss.
Sige nga.
Para thrilling, thrilling sabi nila.
Sige nga.
Wow! Woo!
Puta, parang ano ah. Kakaiba yung amoy ah.
Yun, kaya
Pamoy nga. Bago to ah.
oh, oh, di ba?
Tapang amoy, parang
Di ba?
Yeah, boy.
Oh.
kilala to ah.
Oh, sige, subukan mo. Sige, sige nga. Oh.
Parang ang sarap niya.
Bago na. Grabe.
Parang kakaiba.
Kaya ano?
Hindi ko kilala to.
Ha! Ha!
Saan mo to nakita?
Hindi. Akin to.
Hindi, tika.
Hindi.
Sabihin mo sa akin, pupuntahan natin.
Hindi, akin lang to, boss. Wala no.
Hindi. Hindi ko kilala yan.
Oh, grabe. Akin lang to.
Hindi. Hindi, pamoy.
Hindi, boss. Oh, last, last. Amoy, amoy mo lang.
Oh.
Wow, grabe!
Parang sarap ah.
Punta muna ako, boss. Hindi, uy, akin to, boss.
Bata! <laughs> Akin na yan!